Magandang araw po sa inyong lahat. Ipapartis ko lang po itong binili sa akin at uh, para po makita mo ng may-ari. Dalawang, pangalawang bili na po yan sa akin. Ngayon naman po, dalawa naman ang binili niya. Isang chamber burner, tapos isang set mga boss. Tapos dalawang extra burner. Use engine oil mga boss. Ah, sa kotse. First time kong gagamit po na ito. Dali, nakabukas po pala. Pagaganahin po natin kasi ano, para malaman po kung may tulo mga boss.
Yan po mga boss, yung end cap lang po yung nasa ano niya, nasa dulo. Malakas din po mga boss, oh. Ginawa ko pong walo yung ilalim. Apat-apat lang po kasi yan, diba dati yung mga dating gawa natin. Ginawa ko pong walo, ang lakas oh. Kung mapapansin nyo mga boss, yung gripo hindi natulo ah. Nagbago po kasi ang isip ko eh. Naisip ko pong buhusan na lang po yan dyan sa loob. Pero pinadaluyan ko po yan ng konti para po hindi uh, umusok mga boss.
Yan naman po mga boss yung may rivet. Pang mabi, uh, pang malakihang salang mga boss. Uh, sobrang lakas po eh, may halo na po siyang kulay orange. Pag magmapapag nagmamadali daw si sir eh, eh in-request niya meron ding malakas. Pero yung dalawa na nakaraan, pare, uh, ano po yun? Malalakas din yun. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po. God bless. Doon po sa kapupunta lang po sa channel, baka po makalimutan nyo mag-subscribe mga bossing. Pakipindot niya lang po yung subscribe button. Pahit po ng notification bell para po updated po kayo sa susunod ko pa pong i-upload na mga video. Hanggang sa muli!